Hello, hello po mga ka-friendships. Andito po ako kay Mister Bean. At punong-puno po yung basura nila. Tingnan nyo. Pero hindi ko alam kung anong makukuha natin dito. May ano doon. Aray ko. May protein. Ayan. Protein bar. May ano dito. Hindi ko alam. Ah, tingnan ko. Ayan. Um, nakalimutan ko yung GoPro ko sa bahay. So, oh. Ayan. Ayan, oh, may nakuha tayo. Kasi wala akong plano mamasura sana. Wala po akong planong mamasura ngayon. May nakita ko dito pero ang layo. Ayan, ito. Ayan, ayan. Oh, nakuha natin. Hmm. Ah, hala, parang may laman. Hindi ko alam. Titingnan natin yan pag uwi ng bahay. Lagayan ng ano. Pasensya na po kayo kasi yung camera ko. Cellphone lang. Cellphone lang po yung gamit ko ngayon. Ay, ang ganda. Hala, ang ganda oh. Kunin ko yan. Ang dami dito. Ay. Ayan, lumusob na ako mga ka-friendships. Ayan pa. Mm. Oh. Ayan. Ayan. Ito, oh, kukunin ko. Ang ganda po niya. Mm. Mm. Ayan. Pahirapan po ito kasi wala po yung GoPro ko. Ayan. Oh. Uy, make up. Hala.
Hmm. Parang wala na po. Pagpasensyahan na po kayo kasi hirapan ako dito. Ayan. So, kukunin ko lang po yung bag. Ayan. Ito po. Kunin natin. Kunin natin dyan. Ito. Hmm. Ano kaya itong mga ano? Ayan pa po. Oh. Ang ganda po ng halaman. Kukunin ko yung ganda-ganda. Ito, hindi na patay. Patay na siya. Hmm. Ito. Kukunin ko to. Ayan. Tapos may makeup. Ayan. Tapos ito. Ano kaya ito? Hmm. Tapos ito. Yung halaman. Ayan. So, ako'y alis na po dito. Ito lang po yung nakuha natin. Ayan po mga ka-friendships. So, importante nakuha natin yung halaman. Ang ganda pa naman. Uy, nakalimutan ko. Ayan. Hmm. Parang wala na. Hmm. So, alis na po ako dito, mga ka-friendships. Paalam.
So, ayan po mga ka-friendships. Ito na po yung nakuha natin sa basura. Ang ganda po niya. Oh, tingnan nyo. Mabubuhay ko ito. Andito pa oh. Dalawa. Ayan. Pwede ko siyang ilagay dito. Oh, ang ganda. Ayan. Ang ganda ng lagayan. Oh. Mm-hmm. Ayan oh. So, may nakuha tayo ditong banana nut. Ayan. Tapos, may nakuha tayong uh, light sea salt na mixed nuts. Tapos, ito oh. Ayan. Akala ko may laman pera. Pero hindi ko alam ano to. Parang prescription siya. Pero, magagamit ko tong wallet. <laughs> Gaya ng ano coins. Tapos ito, ayan oh. Mm. So, ano kaya to? Parang pagkain ba to? Titingnan natin. Pasensya na po kayo kasi yung ano po natin. Ah, okay. Egg. Hindi ko alam anong laman pero parang laruan po siya pang bata. Ayan. Tapos andito pa oh. Ayan, then may nakuha din tayo dito. Ayan, maraming nuts. Ayan pa oh. So, ayan lang po mga friendships yung ating nakalkal kay Mister Bean tonight. So, ako'y magpapaalam na po dito at maraming salamat po sa inyong panonood at sana nag-enjoy po kayo sa aking dumpster diving adventures. Hanggang sa uulitin, mag-iingat po kayo lahat dyan sa Pilipinas and always remember, be kind to one another. God bless and I will see you guys sa ating next dive. Paalam!